To this video, mga inday, kay brownout man sa mga inday, so anhi tag e-park, mga inday. Naa gud mi pwede adtuan lain, mga inday, good like sa among spa or sa among bar, mga inday. Pero mas nindot jud diri, mga inday, kay presko ang hangin kay nature park man ni siya sa Tagum City. Unya lami pud diri mukaon, mga inday, magsalo-salo with family. Kay paglingi pud nimo, mga inday, naa poy mga nagipiknik nga nangaon pud, so di ba? Dungan-dungan nagpangaon tanan diri. Unya nagdala sa mig battery, mga inday. Kanang battery, mga inday, mo nay ginagamit namo pag mag-camping jud mi para sa among electric fan or mag-charge mig mga cellphone. Mo jud nay ginagamit namo, mga inday. Naa sad mi mga solar, kaso karon mangong panahon na nagulan-ulan sa pag-adto namo i-park, so wala jud kay siya nagamit amo ang solar, no. Di kay siya mokarga. Unya bugnaw pud kay karon, mga inday, kay kaulanon, mga inday, mo nang perting lami sa tulog sa amo ang dalagita. Well kami, mga inday, padulong nami mangaon, mga inday, nag-prepare nami. Unya mangaon ta, mga inday. Jollibee Jollibee lang mi, mga inday, kay wala man mi naka-prepare kaganina kay wa man gud mi na aware gud nga mag-burn out dahil 14 hours ang amo ang lugar karon adlaw, mga inday. Pag-check na ko ganina sa advisory sa Nordeco, mga inday, naa jud ay burn out from 8 to 5 PM jud ay. So wala jud mi naka-prepare og mga food, mga inday, no, pero na may Jollibee, dali ra kay mo order, mga inday. Kabalo na ka, mga inday, high-tech na atong generation karon, dili na kailangan pa mag-adto sa lugar kung asa ka gusto mo palit. Order order na lang ta karon, nga ihatod na na nila sa to kung asa ta gusto magpahatod og pagkaon. Nga nakamata na ang amo ang kamagwangan, mga inday. So niapil na po siya kaon sa mga inday kay for sure gigutom na sad na siya, mga inday, kay gikan man na siya nagbantay sa among spa, mga inday. Siya man gud ang in charge sa mga inday, tapos si boss pod ang in charge sa bar niya, ako in charge sa balay, ako nagatiman sa among mga tabi. While langaon mi, mga inday, ni kalit taligsik, mga inday. Mayo gani, mga inday, kay prepared jud mi kay nakita jud ba nako ganina ang panahon, no, sa langit perting daguma. Nagdala jud kog trapal, mga inday, para naa jud kanang mopandong sa amo ang tent while mag-ulan, mga inday, no. Nya while nag-ulan sa gawas, mga inday, di gud malikay nga moigang gihapon ang sulod sa tent, mga inday. Mo na karon prepare sad mi. So paandaron na nato ang electric fan, mga inday, no, kay para dili igang sulod diri sa tent, mga inday, no. Dali ra kay na, mga inday, oh, negative positive lang na, mga inday. Nya ana ra na, mga inday, tadang tuyok-tuyok na ng electric fan, mga inday, na na dayoy hangin. Unya hayahay na kayo, mga inday, kay bugnaw pa kayo ang gawas kay tungod ulan-ulan, naa pa jud hangin sa sulod. Nya paminawa na yo ang ulan, mga inday, oh, kusog-kusog gamay.
Guys, it's raining outside, guys. Oh. So, Girl Scout jud mi, guys. Kay kabalo jud mi nga ting-uwan. Kanina pa lang kita na namo sa kuan nga ang ulan. Hawa na siya ni.
Kaganina, mga inday, dili kay tantong kusog ang ulan, pero karon ibundak na jud pag-ayo, mga inday. Pero wala ang jud pak si boss, mga inday, slip slip lang jud in town siya kay lami kayo ang panahon. Nya misamot jud og kakusog ang ulan, mga inday, mao na desisyonan sa ako ang baby, mga inday, nga maligo siya.